Tara na't mag-foodtrip dito sa Quiapo, Manila. Meron dinudumog dito na burger stand and sobrang laki ng mga patty nila. Matatagpuan lang dito sa harap ng Quiapo Church, katabi ng trending na dragon fruit juice. Yung in-order ko, cheeseburger, fifty-nine pesos lang, and meron din silang barbecue burger, double cheeseburger, and double barbecue burger. Super sulit yung fifty-nine pesos mo dito kasi ang laki ng mga patty nila. At ito na nga yung bagong trending ngayon dito sa Quiapo. And linalagyan pa nga nila ng green ice na lettuce, tapos kamatis, tapos pipino, and cheese. At samahan ng napakalaking patty nila. Sobrang mabubusog ka dito sa fifty-nine pesos mo lang. At may ketchup pa nga na linalagay. Sus, ang sarap! At sobrang napakadaming cheese na linalagay nila. Cheesy! Yung dragon fruit juice ay sa kanila din. Bukod sa napakasarap na dragon fruit juice at samahan mo pa ng burger. Ay nako, talaga mabubusog ka talaga dito. Sulit yung pagpunta mo dito sa Quiapo, Manila. Tara, tikman natin yung overload patty nila. And sobrang sarap nga. Ayun, yun lang. Thank you very much.